Councilor Tek Ocampo.
Councilor Raden Niño Ibuyan.
Councilor Rodrigo Rico Duterte.
Councilor Pons Militar.
Councilor Cookie Bonguyan.
Councilor Jaime Librado.
Councilor TJ Corsino.
Councilor Attorney Luna Acosta.
And our Regional Head Representative sa PPP Party List, Sir Ben Isidro. O syempre, ato ginahot tanan na palihog sa pagtindog para sa atoang opening prayer to be followed by our national anthem.
Loving God, our Creator, source of all life and wisdom, we come before you as people of many faiths, united by a shared desire for peace, justice, and compassion. Guide us to see beyond our differences, to find strength in our shared humanity, so that we may live in harmony as brothers and sisters. Help us work together for the good of all people, to care for the earth, to protect your creation, and to be instruments of your love in our world. In our diversity, may we find unity. In our differences, may we find respect. And in our shared journey, may we find you. Amen.
Palihog maglingkod. Numero 10, iyong mga balota, Rodrigo Rico Duterte!
Maayong gabii kaninyong tanan. Maayong gabii sa atong mga kapitan, sa mga kagawad, sa atong mga kaigsuonan na Muslim. Assalamualaikum ninyo. O sa mga bisita nato sa likod, maayong gabii. So ako si Rodrigo Duterte II. Usa ka graduate sa University of Mindanao Political Science course. O karon nagapadayon gyapon og law school didto gyapon sa University of Mindanao. O usa na ko ka amahan o naa na ko'y asawa. Ha? Di man ko.
Salamat, salamat. 5 ka tuig na ko nagtabang sa pinaagi sa opisina sa akong amahan. O karon kay first time na ko mosulod na gusto na ko ipatuman diri sa atong syudad. Sa kadaghan ani, dili na nako maunsa tanan kay basig murag na ta nag-seminar diri. So asa ba si Harvey? Si Harvey, ingna na lang na ibutang na next rally. So kining tulo mao jud ni pinaka importante na gusto jud nako iyan sa atong syudad. Ang easy health access healthcare diri sa atong city, sa Davao City. Dako jud ni tabang.
Sige, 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 sige.
Dako jud ni tabang sa atong mga kaigsuonan nga kabus, labi na sa mga senior citizen nato para sa ilahang maintenance. Ang ikaduha, kining padayon na scholar sa atong mga kabus na estudyante sa ilang edukasyon. Dako po ni tabang sa ilaha. Gusto nako ni sa kay tanan deserve nila na maayong pangskwela para kay sila ang sunod na henerasyon. Ang ikatulo, ang free housing, free city housing para sa mga naapektuhan sa mga kalamidad, baha, linog, sa baba. Oh. Unya, naa lang ko'y gusto klarohon. Kay naa man gud issue, ambot lang og nakita ninyo ang video na kay didto sa video naka-Nograles siya. Iyang suot Nograles. Unya iyang gihubo. Mao ning tinuod na storya. Didto sa barangay ni Kapitan James Abadilla, nag-handshaking mi. Layo pa lang nakita na nako siya. Suot niya Nograles, naglingkod man siya sa kilid. No, murag naulaw siya ba? Di na siya katindog kay daghan mi. Na ang staff sa akong amahan. O na sila kapitan, mga kagawad, ang mga purok leader na po nag-uban sa amoa. Nakita na nako siya, gidulan na ako. Ako na lang ang lamano. Unya, iyang gihubo iyang sanina. Sa video ang nakita didto, murag nakatawa na, may nagkatawa kay naka Nograles siya. Ano tong gihubo niya? Ana ko, pangutan ani sila oh. Kada na ako mag-handshaking, ginaingnan jud nako na sila. Ginarespeto nako kung kinsa inyong pilion ng mga kandidato. Oh.
O sa atong mga supporters, ayaw ko ninyo pilion tungod sa akong pangalan ng Duterte. Tan-awa sa unsa akong gusto na ordinansya o unsa akong plano para sa atong syudad. Kana lang, kana lang. Oh. Wala ko'y labot na ka-Nograles ka o naa kay tato ni Migs diri sa naong, wala ko'y labot. Ako lang magpaila-ila lang ko. O ibalo sa imo kung unsa akong daganon. Kana lang. Niya, naa pod ning isa na issue na kay tungod wala daw akong amahan diri, sirado daw iyang opisina. Kay kining bayhana ni, lagot na jud ko aning bayhana ni. Pataka. Pataka ra jud ko sa gawi, visit jud. Oh. Si siya ingon na sirado daw ang opisina sa akong amahan kay tungod wala siya diri. Pero may naga-medical mission na mga staff diri, na ang chief of staff sa akong amahan diri. Na si Ma'am King mo. May naga-medical mission ug naay masunugan kami una mo adto. Wala pa gani budget na kang Marcos ug Romualdez. Oh. So ako usa ka anak, ug usa ka pala favorite na anak, joke. Inyo suportahan ang akong amahan sa umabot na eleksyon. O ikalipay nako na kamo tanan diri gusto gyapon na mobalik ang akong lolo na puhon makauli diri o mahimong mayor sa atong dakbayan sa Davao, si Mayor Rody Duterte. Unya, naa ra ko'y pangutana, ganahan ba mo na akong tiyo si Baste Duterte mahimong vice mayor? Nya hangyo lang pod ko na atong suportahan ang mga senador diri nato, kini sila na sila diri. Aron di siya ma-impeach o mapadayon nato hantod mapresidente siya sa 2028, atong tiya na si Vice President Inday Sara Duterte. Ug hangyo na lang pod ko na atong suportahan ang atong party list na representante diri si Sir Ben Ben Isidro, PPP party list. So sa inyo tanan, mga Dabawenyo, I love you. Daghang salamat sa inyong padayon na pagsuporta o pagsalig sa amoa diri. Ako si Rigo Duterte, ang inyong amigo sa konseho. Daghang salamat.
Daghan.